Yun, magandang araw ho sa inyong lahat, mga manonood. Tayo ho'y binanas, kaya ho aray. Tayo naghanap ng halo-halo. Napapasyal ho tayo din sa Angono, Antipolo. Kaya makikita nyo, ang daming sahog ay. Mayroong sago, iba't ibang klaseng gulaman, so may saging. Yan ho ay special halo-halo. Hindi ko lang ho alam kung saan banda rin ng Antipolo. Ayan, kayo na ho ang maghanap. <laughs> Basta rin kasarap na halo-halo ay. Ay, kaya naman dami ho ng mga yan maggatas. Ayan. Tsaka yung nagpapasarap dyan ay gawa nung si kuya may karton ho sa likod. Hindi ho yan natutuyuan ng pawis kaya hindi inuubo. Ayan, oh. Pila rin ho ang mamimili diyan. Siguro gawa ho nga masarap. Pinipilahan. Baga naman hong dalawang kutsarang asukal. <laughs> Hindi, biro ho lang. Pero yun nga, ay parang dalawang kutsara, hindi nasa sa inyo iyo kung inyo pababawasan ng tamis. Sagad din ho naman sa dami ng ube eh. Kaya pwede na ho kayo mamili kung maraming ube o hindi. Yan o, nilalagyan daming daming gatas oh. Hindi ko lang alam kung puro, pero parang puro naman. Yung isinasali naman ho ay puro gatas na laman. Yan. Yan ho mga yan maglagay ng gatas. Ay, sagad eh. Talaga namang hindi lugi. Yan, tatakpan yan. Yan ho mga toppings. May saging, may mais, ube, sari-sari na ho. Tsaka ho malinis ang mga yan maggawa. Ay, may mga plastic pa ho sa kamay. Ano ho pala, special halo-halo. Tommy's Halo-Halo ho pala ang pangalan. Yan, mga ube overload. Mga price niyan. Special halo-halo. Ito. Mais con yelo. Ano, banana con yelo. Yan. Sobrang init ho eh. Yan ang masarap eh. Halo-halo. Sa sunod na balik, pag makakabalik, eh, matikman naman eh, mais con yelo. Ay, ayaw ko pala, banana palang gusto ko. Dahil natikman ko na ho yung halo-halo. Yan ho, lalagyan ng ube. Ube.
Ilalagyan uli ng ube. <laughs> Basta mga sagad sa ube, kaya kasarap din. Pero mga rin hindi ko kakilala ha. Nagustuhan ko lang i-video at ako'y natutuwa. Karami hong nabili. Para bang food vlogger. Ah, food vlogger palang tawag doon. <laughs> Nakakatuwa rin panoorin magawa ng halo-halo mga rin. Nais ko lang hindi kaya lugi ang mga rin. 55, 75, ay daming sahog. Yan, meron pang beans. Meron pang, yun, hindi ko alam kung anong tinatakal na nakalimutan ko, parang melon. Saging, beans, gulaman na kulay pula, gulaman na kulay green, tsaka sago na kulay pula, asukal, basta rin puro tupperware na ari daw ay punong-puno kaninang umaga. At tsaka may mais pa, may langka pa. Ay na, meron pa raw ho silang iba pang sahog ay naubos na nga laang. Kaya parang pagpahapon ay lugi na ikaw, pagka ikibibili pahapon ay parang baka wala ka nakakaunti ng iyong aabutin sahog. Ayun, may tinatanong si ate, hindi ko naman naiintindihan. <laughs> Ko, sarap ng halo-halo pagkainit ng panahon. Yan, pakikita ko yung mga ano sahog. Hindi ko lang alam kung ano-ano yung mga tawag dyan sa iba. Basta yan, ang alam ko ube, beans, sago, gulaman. Ay meron palang wala, leche flan. Yan, tanya, ang gatas, oh. Tigagalawang scoop ng kanilang maliit na sandok. Tapos yelo. Parang din ipaubos na rin ang yelo eh. Oh. Paubos na rin ang yelo. Yan, tapos ilalagyan pa uli ng mga inang gatas tsaka toppings. Yan o. Lagyan uli ng gatas. Dalawa uling sandok. Yan, ube uli. Punuan uli ng ube ang tuktok.
Ari nga lang ho ay ako'y nahingi na agad ng pasensya sa inyo at walang video nung kinakain ko na. Nakalimutan na sa sobrang banas. Kaya hindi nyo na makikita ang reaksyon. Pero pagkasarap, kako naman nga sa inyo eh, nung matikman ko rin, para akong nakapangain ng halo-halo. Gayong-gayon ho ang lasa. Bagay na bagay sa mainit na panahon. Ay, minsan ho ay nagpo-40 degrees ang init eh ng panahon. Ay, bagay na bagay are. Eh, ari na ho. Ari patapos na ang video ko are, papakita ko lang kung ano. Yan ho ay 6 na piraso. Ay, 4. Ay, oo nga, 6. Ay, dadalwa pa lang ho eh, at karami lang ng nabili sa kanila. Ay, di, hindi pa rin tapos yung iba. Salamat ho.